You guys! Plakado siya talaga, nak. This is our graduation exhibition.
Ako mag-aano ng libre ko kasi masanay ako.
Eto na lang ba? Asan yung tubigan mo?
Ayan na lang para malamnan.
Reka, gumalaw ka pag gano'n namin, ha?
Huwag na mag-video. Stress na yung babae. Bad trip na siya sa kanyang graduation.
Teka lang yung pawis ko.
Ah!
Tayo, no? Yung puti.
Mm, loko. Onyeka! Loko. <laughs> Bad trip na siya sa nanay niya kasi mas Latina pa yung nanay niya.
Ah, napakatagal.
Mas Latina yung nanay niya, nak.
Twelve yung call time, yari tayo.
Graduation niya na, nak. Kung may outfit lang ako yung ngayon, nak.
Yung tubig ma, di mo pa dinala.
Hindi mo pa dinala.
Tingnan mo, may isda.
Parang graduated. Ang graduated sa babae ba? Shit ka talaga ang babae. Puntahan natin yung isang babae.
Oo nga eh. Kasi parang uulan, dala ko pa.
Tara. Okay lang yan, te.
Dito na tayo dumaan.
Yan yung blessing. Blessing ng mga bagong graduate.
Babe, papunta na kami dyan. Sana may pagkain kayo at may handa.
Wala daw, nagmakdo lang sila.
Ano ba naman yan? Kami bumili lang kami balayan.
Lechon.
Di na namin <laughs> kayang umalis eh.
<laughs> Sobrang pagod. Yung nanay mo sobrang dalaga.
Sobrang dalaga niya nga, gago. Feel na feel niya. Ang ganda niya daw sa makeup niya. Thanks to you.
<laughs> Kita ko, tapos nanay ni Denise din, naka-full pack din.
Oo. Naka my day?
Ang mga chubabe na magpapabasa.
Wait na, maganda pa rin ang makeup ko.
Bakla wala ka talaga makeup kanina.
Ay, hindi. Sabi ko kasi natural lang daw.
Natural. <laughs> Para di masyadong halata.
Mm-mm.
Hindi, lahat sila doon plakado. Te, ikaw lang ang ano, simplicity.
Hindi. Ang ano, ang atake ko sobrang natural lang. Walang halong chemical.
Natural. Ayaw pa magpunda, te. Mag gusto mong mukha kang bangkay doon. Hala sabihin nila, hala may zombie.
Baka may video po.
Tagal, ang tagal.
Nagka-insta mo kayo. Sino kasama mo? Ay, congrats to us.
Happy graduation!
Nakahubad ako, babe. Putang ina mo.
Pangit. Hala, may bold.
Hi, May.
Hello po. Congrats.
Congrats!
Bakla, sobrang ano ka naman kanina, sobrang Thailand.
Sobrang Doraemon mo.
Oo. Oo.
Nobita, tanga.
Ay, nabit.
La, tinawanan ka tuloy. Cheres.
Sa bahay ko, pasok sa bahay ko.
Talaga sino kita? Kasi na.
Ha? Ay, oh, sige,
Talaga.
Init, Zay.
tatulog na lang.
Wow, may bago siyang higaan, Zay.
Hindi, gaga dyan, dyan lang yan.
Ay, Zay. Ay, Zay.
Hello! Congrats to us!
Mga congrats sa mga babae.
Sa, anyari si, ano, ano yan?
Laputan, laputan challenge.
Ah, akala ko naligo ka eh. Akala ko bago ligo ka. Kasi dito lang bahay mo, di ba? Yung sira-sira dyan.
Suro-suro O A.
Sorry.
Sobrang O A. Sawadi ka na na na. Shit ka talaga na.
Ano na ha?
Ito yung parang bubo. <laughs> Kandila.
Ay, wala kayong wifi.
Tignan mo, may kandila pa.
Meron ito eh.
Wala sa akin.
Bakla may kandila, oh.
Oo nga. Ang ganda ng picture mo.
Bobo ka. Tangi, ano yan? Di patri yan.
Buksan mo nga, buksan mo nga.
Kahit na.
Hindi ko alam kung... Ay, di ba, di ba? Paalam sa inyo, best friend.
Ryzen!
Hello, walang ano, wala na kandila isa.
Ryzen!
Kaya ito na lang i-plant mo.
<laughs> Tangina mo.
Ayun. Boom! Patay talaga. Ayun. Oh, go. Kita ba ito?
Kita. Sa akin kita.